Alam mo ba na may isang bata pa lang, alam na niya kung anong gusto niyang gawin sa buhay? At ngayon, isa na siya sa pinakamayamang tao sa buong mundo. Yep, si Warren Buffett. Pero ang pinaka-interesting, kahit worth over $70 billion, simple pa rin ang lifestyle niya. Wala siyang sobrang luho at mas pinipili niyang mamuhunan ng pera kaysa gumastos sa mga material na bagay. Sa video na to, ibabahagi ko sa iyo ang 5 money tips ni Warren Buffett na pwede mong simulan ngayon. Huwag ka ring bibitiw dahil ang tip number 4 siguradong magpapaisip sa iyo kung paano ka pwedeng kumita habang natutulog ka. Welcome back to The Brown Investor. Kung gusto mong matutunan kung paano palaguin ang pera, mag-invest ng smart, at maging financially independent, mag-subscribe ka na at i-click ang bell para updated ka sa lahat ng tips natin. Ngayon, pag-uusapan natin ang 5 practical money lessons inspired by Warren Buffett. Pero hindi lang ito simpleng tips. Ito ay mga habits at mindset na tested na ng dekada at proven na gumagana. Kahit hindi ka bilyonaryo, pwede mo ring i-apply ito para mapalaki ang pera mo at maging mas secure financially. Isa sa pinaka-importanteng aral mula kay Warren Buffett ay hanapin mo ang passion mo. Alam niya sa age 8 pa lang na gusto niya maging investor. At kahit 94 years old na siya ngayon, passion pa rin ang nagtutulak sa kanya araw-araw. Ibig sabihin, hindi lang pera ang motivator niya. Ini-enjoy niya ang ginagawa niya at hindi niya nararamdaman na trabaho ito. Mahalaga ito sa'yo kasi kapag mahal mo ang ginagawa mo, natural na mas motivated ka kahit may challenges. Mas productive sa trabaho o negosyo at mas strategic sa financial decisions mo. Halimbawa, kung hilig mo ang cooking, pwede kang gumawa ng online cooking course. Mag-upload ng recipe video sa YouTube o magbenta ng specialty food sa social media. Kapag consistent ka at nagbibigay ng value sa audience, pwede kang kumita mula sa passion mo kahit hindi ito ang full-time job mo. Maraming Pinoy ang may side hustles tulad ng baking, DIY crafts, tutorial videos o online teaching. Kapag ginawa mong passion-based ang ginagawa mo, hindi lang dagdag kita ang makukuha mo, kundi mas masaya ka rin habang ginagawa ito. At mas mataas ang chance na magpatuloy ka rito kumpara sa trabaho na puro obligasyon lang.
Habang iniisip mo kung ano ang passion mo, sa comment section, share mo kung ano ang activity na talagang nagpapasaya sa'yo at paano mo ito pwedeng gawing source of income. Si Warren Buffett mismo, kahit billionaire na, hindi nararamdaman na work ang ginagawa niya. Parang play, pero kumikita. Ito ang secret ng long-term consistency at financial success. Kung gusto mo magsimula ngayon sa passion mo at kumita habang nag-i-enjoy, i-type sa comment ang keyword na passion income. Sabi ni Warren Buffett, "If you don't find a way to make money while you sleep, you will work until you die." Hindi pwedeng palaging trade ng time for money. Kailangan may income streams na gumagana kahit hindi ka physically nagtatrabaho. Halimbawa, pwede kang mag-invest sa dividend stocks, gumawa ng ebook o libro para sa royalties, o gumawa ng online course tungkol sa skill mo. Kung gagawa ka ng maliit na example, imagine bumili ka ng 10 shares ng company na may dividend na 10 pesos per share per quarter. May 100 ka bawat quarter. Sa isang taon, 400 na ito. At hindi mo kailangan magtrabaho ng extra. Kapag consistent ka sa maraming streams, lumalago ang income mo nang hindi mo nadarama. Maraming Filipino freelancers at OFWs ang nagkaka-side income sa ganitong paraan. Hindi lang sila nakakaipon, kundi may consistent cash flow kahit malayo sa Pilipinas. Para masimulan mo to, mag-set ng kahit maliit na investment o project, kahit 500 to 1,000 per month. Sa comment, i-share mo kung aling passive income idea ang gusto mong subukan. Kung ready ka magsimula ng passive income at gusto mong kumita habang natutulog, i-type ang keyword na passive cash. Bayaran mo muna ang sarili mo bago ang lahat ng gastos. Sabi ni Warren Buffett, "Do not save what is left after spending, but spend what is left after saving." Praktikal na gawin ito sa pamamagitan ng automatic deduction sa savings account o pagtatakda ng fixed percentage ng income bago bayaran ang bills. Kung kumikita ka ng 30,000 bawat buwan, maglaan ka ng 20 to 30% para sa sarili mo. Sa isang taon, automatic na may 72,000 to 108,000 ka na naipon. Sa ganitong paraan, may emergency fund ka, mas madali kang makaka-invest at mas organized ang financial life mo. Maraming Pinoy ang hindi nasasanay dito, kaya madalas laging kulang ang pera sa gitna ng buwan. Mag-set ng maliit na goal sa simula, tulad ng pagtatabi ng kahit na 1,000 bawat linggo. At tingnan mo kung paano unti-unti itong lalaki. Kung gusto mong magsimula mag-save at siguraduhin ang future mo, i-type ang keyword na pay yourself. Huwag lumifestyle beyond your income. Si Warren Buffett, kahit billionaire, nakatira pa rin sa bahay sa Omaha na binili niya for $31,500 noong 1958. Hindi siya easily swayed ng luxuries o trends. Kapag may bonus o salary increase ka, huwag agad dagdagan ng gastos. Halimbawa, may salary increase ka na 10,000 pesos. Pwede mo itong gamitin para sa savings o investments imbes na gadgets o luxury items. Sa ganitong paraan, lumalago ang wealth mo long term. Maraming Pinoy ang agad gumagastos sa luxuries kapag may extra pera. Kung gagawin mo itong habit, live below your means, mas mabilis mong ma-achieve ang financial freedom at mas konti ang stress sa pera. Kung gusto mong matutunan kung paano mag-live below your means at lumago ang pera mo, i-type ang keyword na smart lifestyle. Si Warren Buffett, kilala sa long-term investing at hindi naniniwala sa short-term trading. Principles niya, long-term mindset, iwas sa fads, at diversify sa S&P 500 o index funds. Kahit isang share lang, may portion ka sa 500 companies. Halimbawa, kung nag-invest ka ng 5,000 pesos per month sa low-cost index fund sa loob ng 10 years at assuming 7% ang annual growth, lalaki ang pera mo ng malaki kumpara sa simpleng savings lang. Kahit bumagsak ang isang company, dahil diversified ka, may iba pang investments na lumalago. Maraming Pilipino ang nag-iisip na kailangan bilyon para makapag-invest. Hindi totoo. Simulan mo sa maliit, consistent, at long term. Kung gusto mong simulan ng smart investing at siguraduhin ang future mo, i-type ang keyword, invest smart.
So, recap natin. Hanapin ang passion mo. Mag-build ng passive income. Bayaran mo muna ang sarili mo. Live below your means at invest smart at diversify. Hindi mo kailangan maging bilyonaryo overnight. Ang mahalaga ay simulan mo ngayon, kahit maliit, at maging consistent. Simulan mo sa maliit na hakbang ngayon at sa loob ng ilang taon, makikita mo ang resulta ng smart money decisions mo.